Oh, napakalalaki ng dalag mga idol oh. Namatay na siya. Ay mga idol, good morning po sa ating lahat mga lods. Bale naman, nangamantay nga ako kagabi. Pero yung hinuli ko mga dalag. Tsaka tilapia. Hindi ko na kung ano yung aking pangisda mga lods. Wala, wala tayo kasama mga isda sa gabi. Kaya ito mga idol, pakikita ko na lang sa inyo yung nahuli ko. Oh, tilapia ito, tilapia. Nangamatay na.
Namatay na.
Kasi umabot, umabot pa. Kanina lang namatay ito mga banda. Ah, alas singko siguro, alas kwatro. Ay, tilapia ay magkasya sa ano. Ayaw magkasya ha. Mga lods, oh. Madalang na yung madalang ang tilapia pero malalapad. Malalapad yung tilapia. Namatay na siya. Tapos yung area yung nahuli ko talaga mga lods. Ay, nako. Ito, kukunin na ng ating buyer ito mga idol. Yan. Deliver na naman mga lods. Kaso nga lang, magtatago lang to. Hindi na sila isasalin. Oh, napakalalaki ng dalag mga idol oh.
Sa ano mo na isalin? Drum. Baka tumalon dyan yan.
Kayo. Hmm. Uy. Yan, pakukuha natin sa bayan natin mamaya. Mga idol. Shoutout po pala sa mga silent viewers natin at saka yung mga nag-share sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga lods. Shoutout po sa inyong lahat mga idol. Mga idol, iyain muna natin yung ating dalag para para bukas o kaya mamayang hapon natin tatawagan yung aming buyer. Mamaya na siya makuha. Uy! Oh!
Okay, oh. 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 So, iso. Hmm. Kabalok to sa ating biyayan.
Hindi ba mama?
Ayan mga idol, hindi ko na na hindi ko na ako na-video yung aking pamamantik kagabi kasi wala po akong kasama. Kaya ito mga lods, pinakita ko na lang sa inyo yung mga nahuli ko. Ito nga yung ginamit ko parte. zero thirty saka zero twenty. Siko ang mata. Ayan mga idol, ako yung kapaalam na. Paalam po.